Pare!
Eto na.
Ito na naman.
Parang matamis.
Hindi,
Masahin natin yung bata natin. Masahin natin yung bata.
Ang pag-ana.
Tingin ka muna sa kanan mo. Tingin ka muna sa kanan mo.
Yeah!
Tapos!
Buhay kasi natin, parang mas nararamdaman natin na mas maraming malas sa buhay natin.
Okay.
Sa buhay ko, maraming nangyaring malas. Pero maswerte ako dahil sa kabila nun, pinili ko pa rin na hintayin o hanapin yung swerte ko.
No.
Okay? Ang daming dumaan, ang daming pagsubok na ano, pero
Kung lugar, naasan nga ngayon ang swerte mo?
Nasaan mismo? Saan lugar?
Dali na.
Oh.
Sa harapan na ba?
Hindi, yung lugar ng Unang-una.
Nasaan? I-pinpoint mo eksakto.
Ituro mo lang.
Sabihin mo sa amin, nasaan?
I-waze mo!
Uy, ba't ganyan naman yung tunog? Grabe naman, direk ko.
Pare, yung mga kalaki natin, tinuturo na para sa kanya. Nasaan?
Nasaan po?
Grabe ang mga FRANSETH, no?
Oh, Seth,
Hindi, hindi, ito, yung swerte ko talaga, Pinoy Big Brother. Okay? And ngayon, nandito pa rin ako.
Maraming salamat, sir.
Pero ipipin out ko, yung swerte ko andito.
Ayan!
Pare! Iningesin mo, pare! Iningesin mo.
Tapos!
Muntikan ko pa masira yung LED.
Andito, andito.
Abonado pa ako ng di oras. Oh, Francine.
Ako yung swerte ko nung araw na pinanganak ako. Kasi hindi ko ma... Kasi...
Alam niyo, Kayong dalawa, dito na lang kayo, uuwi na lang kami.
Hindi mo makikilala?
Wag!
Oo, may lakad kami.
Wag! Wag!
Sige na, sige na.
Huwag iiwan.
Sweldo tayo. Hindi pwede, Kuya Luis.
Wag, kuya. Ito nga.
Pero bagay.
Hindi, kaya nga po swerte ako nung araw na pinanganak ako kasi hindi ako masasali dito kung hindi ako niluwal ng nanay ko. Hindi ko ma-experience to kung hindi ako nabuhay.
Tama naman.
So yun ang swerte ko. Tsaka ito. Ay, joke!
Confirm! Confirm!
Teka lang, ha?
Ma! Narinig ko yun.
Yung chicks niya nandito na sa noo. Umabot na, oh. Grabe.
Confirm!
Oo, confirm.
Confirm!
A few moments later.
And I don't understand, baby, why can't you?